Sobrang lawak ng na-damage. Pati yung mga sasakyan. Ayan o. Suzuki, merong Toyota, merong truck. Ayan o. Wala na. Makikita po natin na wala nang silbi ang isang bagay na kapag ang kalikasan na ang makalaban natin.
Mga kuan sad mga maraming patay.
Patay? Ay.
Okay kano, mad- madaling araw pa man dito, alas tres.
Mm.
Nga diri sa amin kay alas singko.
Dito sa highway pa lang,
Masangsang na yung amoy. Kasi marami pa daw mga patay na hindi pa nare-recover.
Ang flood control, inano nila, binulsa. Oh, dami ang na-damage, mga tao ang naghirap.
Ayan. Marami bang namatay dito, sir?
Sila marami, marami pang missing, hindi pa nakita.
Grabe.
Ah, dapat sila naman ang ganito sana.
Namumuno.
Ma, lahat ng bahay nila, mga kotse, paganyan.
Wala na tong mga sasakyan na to kasi lahat nalubog na sa baha. Wala na. So, papunta po tayo ngayon sa bahagi ng Compostela, Liloan, Danao at Consolacion. Kasi itong area ito ang may pinakamaraming na damage. At at the same time, marami daw mga nabawian ng buhay dito. Titingnan po natin kung ano ang sitwasyon dito at ipapakita ko sa inyo kung anong kalagayan ng mga kababayan natin dito. Kasi umabot hanggang second floor yung tubig kung saan makikita yung mga kababayan natin na nasa bubong na lang. Ayan po yung C C L E X na bridge. At ito yung S M Seaside. So, papasok na tayo ng Compostela. Ayan. Our home, Compostela. So makikita po natin dito na talagang dito mas malaki yung damage. Ayan. At yung amoy dito sa gilid ng kalsada ay masangsang na. Ayan yung mga sasakyan, wala na. Grabe. Sobrang dami ng mga basura sa gilid. Ayan. At dun sa unahan, makikita po natin na merong mga humihingi ng tulong. Ayan po. We need food and water, vitamins, house. Ayan. So mga ilang residente dito sa Compostela ay nandito sa gilid. Grabe.
Halos maubos. Kita mo pa yung mga makakapal na putik dito sa gilid ng kalsada. Ayan oh. At mga yung mga nagsitumbahang bahay. Ayan si nanay. Ang ginagawa mo, Nay?
Nagkuan mi sa agianan kay kay kuan man nag-ali ba among gi ako gidalhan og kanang sud gabas.
Oh.
Yo, sundang. Nya ako lang ipuson kay manglipyo may ugma.
Ah, diya. Natabunan na ng lupa, no?
Ha?
Natabunan ng lupa.
Oo. Mga kuan sad mga maraming patay.
Patay. Ay.
Okay kano, mad- madaling araw pa man dito, alas tres.
Mm.
Nga diri sa amin kay alas singko.
Oh.
Oh, hayag na. Mao na nakakuan mi pagkuan sa tubig.
So, di...
Nakakuan dahil mi sa amo silingan, naman amo silingan na three story dito mi nanabot sa atop agi mi.
Mm. So, dito sa proper ang dagang patay.
Ang proper okay gabi ngit-ngit pa man gud.
Mm. Madaling araw. Tagaas ang tubig.
Wala, lapas na mo balay.
Lapas. Grabe. Ito yung iniwan ng baha. Dito daw sa city, makikita pa daw natin yung mga mararaming mga na-damage. Grabe, ayan o. Sasakyan. Wala na. Nahurot. Daga naman ako kuan reliefs. Gamay. Wapay niabot dire ang tabang. Wala pa. Maguwat lang mo. Aris ako ha. Grabe natabunan. Ford Ranger ito. Ayan. Wala na. Makikita mo yung damage, talagang napakalawak. Pati yung mga sasakyan. Ayan oh. Suzuki. Merong Toyota. Merong truck. Ayan oh. Tsaka meron pa dun. Wala na. Tingnan nyo. Sobrang lawak ng mga nasira. Pati yung mga building dito. Yung mga puno. Nagtumbahan. So makikita mo talaga na yung tubig talaga mataas. Kasi tingnan mo, yung matataas na puno may lamat ng mga lupa. So nandito na tayo ngayon sa Compostela. Dito sa highway pa lang,
Masangsang na yung amoy. Kasi marami pa daw mga patay na hindi pa nare-recover.
so makikita po natin yung hangin papunta rito kasi yung village ng Colorado ay nandun. Ayan, makikita po natin yung mga kabahayan. Pero tingnan nyo, yung mga sasakyan na lumubog dito. Galing po doon sa village na yon.
Makikita po natin na wala nang silbi ang isang bagay na kapag ang kalikasan na ang makalaban natin. Ano masasabi mo, sir?
Kurap, kurap.
Bakit ganito na yung nangyari dito sa Pilipinas?
Dahil sa ang flood control, inano nila, binulsa. Kaya nangyari ang ganito.
Ganito.
Oh, dami ang na-damage, mga tao ang naghirap.
Ayan. Marami bang namatay dito, sir?
Sila na, marami, marami pang missing, hindi pa nakita.
Grabe. Ano mga masasabi nyo sa mga kurap? Anong mensahe nyo sa mga kurap na namumuno?
Ah, dapat sila naman ang mga ganito sana. Ma, lahat ng bahay nila, mga kotse, paganyan.
Grabe yung subdivision, no? Nasira. Et, dito talaga nagmula yung tubig. Ayan. Pumasok dito at bumangga sa mga kabahayan. Merong mga namimigay ng relief goods dito sa subdivision. So, eto yung subdivision, guys, na talagang inapaw ng tubig. Ayan. Sobrang dami ng sasakyan. Wala na. Tingnan nyo. Wala na tong mga sasakyan na to kasi lahat na ano na, nalubog na sa baha. So, ikutin natin. Ayan. Grabe. Sir, unsa ni nga subdivision? Colorado at Maulang? Colorado. Okay. Thank you, sir. So, subdivision ng Colorado dito sa pagpasok mo sa Compostela, ito yung ano nila, subdivision. Ito yung talaga yung pinaka napuruhan. Wala na. Grabe. So, ito yung sitwasyon ngayon.
Ito po yung sitwasyon dito. Lampas sir ang tubig dire, lampas. First floor.
Dito daw nan kay Pugaso ito. Padung na taga diri na.
Ma, grabe. Sir, shout out. <laughs> Nagwalis na sir. Naglinis na. Nag-video-video lang ako dire. Okay. Thank you. Ayan po. Yung sitwasyon dito. Halos lahat ng mga bahay ay inabot ng tubig. Pati mga sasakyan, wala na rin. Ayan. Makikita nyo guys, oh. Halos lahat. Walang nakaligtas. At yung iba busy na. Naglilinis ng kanilang mga bahay. Sir, okay lang video-video sir? Okay lang nag-video ko? Sa sitwasyon. Okay. Ah, naglinis na kayo sir, naglinis na. Lampas ang tubig dito sa inyo?
Oh, taas, one story.
One story, grabe no. Sige sir, thank you. Ayan. So lahat ng subdivision na nandito, talagang wala. Nag-clearing na. So, ma'am, okay lang nag-video ko ma'am. <laughs> Nag-vlog, vlog lang ko, nag-vlog. Ah, sige. <laughs> Oh, shout out, shout out, shout out sir.
Shout out ko kay Kwan. Kaila na inggi nga unta okay ra ka.
<laughs>
Emil Ramirez sad.
Ayan.
Yung pader dito, bagsak. Ito yung kotse nila.
Ayan. Ayan yung mga kotse, oh. Hmm. Ayan.
Naka ano to, ito yung ano nila.
Hmm. Yung harang nawala.
Dito kami kumukuha.
Ayan yung mga kotse. So, matindi yung nangyari. So, yung mga kotse ng mga naninirahan dito sa subdivision na to, makikita po natin, nandito na sa parang palayan yata to, sir, no?
Ayan. Tapos yung mga residente dito, dito kami kumukuha ng tubig.
Oo. So, busy na yung mga kababayan natin para mag-ayos ng kanilang mga kabahayan. Uh, back to uh, linis na sila after ng pagbaha. So, makikita natin dito, ilang araw na rin lumipas pero yung putik nandito pa rin. Pumasok yung tubig galing doon sa bundok na yon.
Nagwasak dyan, dyan sa likod nila.
Oo.
Dito nag, uh, ano yung tubig. Yung merong pader dyan na, yan o.
Oo, nasira. Biruin mo yung pader, nasira.
Hmm, laki ng mga ano yan.
Hmm.
Oh.
Hindi naman substandard yung mga ano, no?
Ma- ano yan kasi yung di ba kay Kabilya?
Oo.
Ano talaga? Ayan, medyo kinain yung ilalim.
Talagang kinain yung ilalim ng tubig. Kaya ganito yung nangyari.
Kaya to talaga siya.
Wala na.
Tapos yung tubig dito, doon, paangko.
Dito. Ah.
Kaya sira yung ano nila. Tapos din, paganyan na yung tubig.
Ah, so, tapos pupunta ron. Mm. So, pumasok po tayo dito sa isang uh, subdivision dito sa Colorado, sa Liloan. So ito yung mga nakita natin sa Facebook na nag-viral na umabot sa uh, two-story yung ano, tubig. So pinuntahan po natin mismo dito para silipin yung sitwasyon at tingnan kung ano nga ba ang kalagayan ng mga kababayan natin dito. Kasi nga maraming nag-request sa atin na puntahan ang lugar na ito. So doon sa kalsada nakita natin yung mga ilang sasakyan na talagang naanod na napunta ron sa palayan. So dito makikita natin yung mga bahay. Sobra pong nakakalungkot yung nangyari. Makikita po natin yung bakas ng lupa. Ayan. So hanggang dito pa po. Yung mga kababayan na nakapanayam po natin kanina ay galit na galit po sa mga gobyerno na namumuno dahil daw sa mga pangungurakot kaya nangyari ang ganitong trahedya na pagbaha, kasi sa ilang dekada na daw silang nakatira rito pero hindi pa daw sila naka-experience ng ganito kalakas na baha. So makikita po natin, abalang-abala po yung mga kababayan natin dito para maglinis ng kanilang sariling mga tahanan. So makapal po yung lupa na kanilang mga nililinis. Grabe oh. Hanggang dito sa kalsada. So dito ka sir nakatira sir?
Ah.
Ah, dyan. So mga anong oras sir naganap yung pagbaha?
Mga six plus A M na.
six P M o six A M? Nung paggising nyo, ano ang nangyari sir? Ano nakita nyo?
Nung na okay na yung, akala namin wala na kasi syempre yung ulan, kumita na, wala nang hangin.
Oo.
Anong mag-rest na sana, biglang nag beep, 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 beep yung mga ano ba.
Yung mga alarm.
O sa ano, meron ba na pala, pumasok pala, ang bilis, dali ng dali umakyat.
Mm. Biglang umangat yung tubig. So,
Diyan, diyan lumabas.
ah, dyan sa likod.
Oo.
Saan nanggagaling sir? Doon, doon ba sa bundok?
Sa likod.
Sa bundok?
Mm.
May dagat ba doon sir?
Ah, river.
River.
Oh.
So yung river na yon, wala bang sinasabing flood control na parang barrier na mga
Wala, bu- nag-overflow eh.
nag-overflow?
Daming dito, overflow galing ng Azalea.
Oo. Tapos papunta rito.
Then papunta dito. Oh,
So pati yung mga sasakyan nyo sir na damay. Ayan. So wala na.
hindi na wash out. Pero lampas yan.
Mm.
Lampasan yan.
Nung time na yun sir, meron bang ilaw?
Wala.
Walang ilaw.
Wala na. Tanggal na yung ilaw.
May nabalitaan ba dito, sir, na maraming mga namatay?
Brown out na. Alam namin doon meron eh. Tsaka sa likod, doon sa may Azalea.
Ma- Kasi nung papunta ko rito, sir, meron akong mga naamoy na umaalingasaw na parang mga patay pa.
Kasi nandun ang nauna.
Mga ganun.
Oh, ano din, diyan sa labas yung mga hayop, mga hindi na ano.
Ano, oo, namatay.
Hmm. Ang dami pa hindi nakuha eh.
Dito.
Dun sa mga kapatid.
Grabe. So, sa ganitong experience nyo, sir, anong lesson na nakuha nyo, sir?
First time to nangyari eh, for pila, ilang years dito, hindi pa, hindi pa ga- binaha ng gan, gan, mga ten years, twelve years na.
Ah,
Hindi pa din nangyari to.
ngayon lang talaga.
Yung mga old na mga ano nandyan, kausap ko.
Pero,
First time lang nangyari sa kanila na ganito ka, yung grabe yung baha.
ganun tubig. Sa nakikita nyong ah, dahilan, sir, ano kaya ang dahilan bakit ganun na lang kabilis lumaki yung tubig? Ano yung mga pagkukulang?
So, syempre, yung mga puno, wala na masyado.
Ah,
Tapos yung Kutkot River kasi dyan,
so, ibig sabihin, sir, malaking epekto yung pagkukuha ng mga puno dyan sa kabundukan.
lampas talaga. Oo, oh, isa yun. Isa talaga sa, saka yung mga project na hindi pa naman ano, hindi pa ready.
Kasi nakakalbo na.
Lahat ng mga riverside eh, baha talaga.
Mm. So, sisisihin.
So, hindi natin alam kung sino yung yung tao, yung government. Pero ano naman, lahat naman.
Lahat naman apektado.
Ang daming ah, budget sa flood control, pero grabe yung sob- sobrang baha eh. Parang wala ding nangyayari. Tsaka nakikita yung mga ano talaga, yung nagawa ng tao ba?
Mm.
Yung bundok natin, wala nang, syempre, ang instead na mga puno yun, ginagawang mga subdivision, ginagawang mga bahay-bahay na.
Mm.
So, yun, al, ah, nag-grow nga, nag-ano nga tayo ng, pero yun naman, yung kapalit doon, yung kalikasan.
Kalikasan.
So, kagagawan lahat ng <laughs>
Mga tao na nasa posisyon.
oh, nasa posisyon, wala man sa posisyon.
La, wala posisyon. So siguro, merong mensahe na rin.
Pero lalo sa mga posisyon, syempre, sila yung nandyan.
Oo. May control. Sila din may control. Kagaya ng tubig na umapaw. So kung sakali wala tala- kung merong sapat na talagang barrier yung pinagdadaan ng tubig, siguro hindi aapaw, hindi gagrabe.
Oh, hindi siguro ganito kagrabe. Hindi, hindi ganito. Hindi naman ganun kapulido yung nakikita yung ano ngayon na hindi talaga siya pulido gagawa.
Oo. Yun. So talagang first time in the history dito mangyari.
Oo, first time. Hindi nga sila makapaniwala eh.
Mm. So wala ba kayo sir planong ah, lumipat ng bahay kung ganun dahil sa nangyari na sa inyo ito? So wala bang ganung mga decision?
Wala namang ibang bahay. <laughs> Kung may ibang bahay di mga relative siguro na ano, lalo na ngayon pa may parating ulit na bagyo.
<laughs> So, mm, mm. Kung sakali sir, tulungan tayo ng gobyerno dito sa subdivision nyo, ano ang tulong ang gusto nyo sir?
Eh, meron naman diyan pagka from time to time sa labas, may namimigay.
Oo.
Kahapon may namigay ng mga kaldero at saka ano.
Mm. May kuryente naman na dito sir. Wala rin.
Wala, wala kuryente, walang tubig. Yung signal nga dito pahirapan, eh, kahit na data.
So, signal. Ah.
Mahirap ano, mahirap ma-contact. Yung isang bahay din din diyan yung sasakyan niya, lumusot dun sa likod kasi yung wall nila sa likod na wasak din.
Mm. Ah, kaya pala nagsilusutan yung mga sasakyan.
Mm.
So, wala na. Hindi na andar.
Ah, wala na, total total kung
Wala na talaga. Totally na yan. So, isa lang ang gustong ipaabot sa atin siguro ng Panginoon, sir, no? Na walang halaga yung mga bagay dito sa mundo.
Oo, ma ano lang talaga passing, wala ka ng magagawa, eh.
Mm, walang magagawa. So, ang importante kasi dito talaga is meron din tayong ah, paniniwala sa Kanya. Bless kayo dahil yung pamilya nyo safe at yun yung importante.
Yun nga ang importante, basta safe lang ang mga bagay pwede namang mabalik yan, hangga't may buhay ka may pag-asa.
Yung mga bagay, bahala na lang yan. Ang importante. Oh, yes, tama ka, sir.
Pwede namang balikan yan, pero yung buhay yun 'pag nawala yun, wala na talaga hindi mababalik yun kahit na anong anong gawa mo.
Mm. So, isa yun sa oh, ayan.
Ayun hataw na lang ulit, trabaho ulit.
So, isa lang ang gusto kong sabihin sa'yo, sir, huwag lang yung mawala ng pag-asa. May dumaan man to, ang importante, ah, walang nawala na buhay.
Oo. Yun lang naman yung natitira sa'tin.
So, maraming salamat, sir.